Maayong adlaw naman da sa inyo mga idol. Maluto kita sang ugbo sang balinghoy nga aton gatan. Kag ara aton ni sahog mga idol oh, pantat.
Kag
Pero antes sina aton anay limpyo ang aton nga pantat kag aton na naihiwa-hiwaon.
tat kag
Pagkatapos nato nga i-prepare ang aton mga sangkap mga idol, umpisahan ta na sa pagluto. Ibinutang ta na ang aton nga talbos sang balinghoy mga idol. Kag sunod naton ginpanakutan mga idol, sibuyas kag luya.
kag kag kag
Nagbutang man kita da sang tanglad. Kag sunod naton ginbutang ang ikaduha ta nga gata mga idol.
kag
Gintimplahan ta na da sang bitsin kag nagbutang ta da dutay nga asin, kag ginbutang ta man da sang black pepper. Kag ato lang nanay takpan, hulaton ta nga magbukal.
kag
Fast forward na ta mga idol, gabukal naton nga ugbo sang balinghoy.
i
Ibutang ta na da nga aton nga pantat.
kag
Ato lang nanay takpan, hulaton ta pila ka minuto kag ato naman ta ginbutang ang aton nga una nga gata mga idol. Lastly mga idol, luto na nga aton nga ginataan nga balinghoy mga idol nga may pantat. Bali nagdugang lang ta da sang jutay nga brown sugar mga idol. Nami ni parisan sang pinrito nga isda mga idol. Kag timing gid mga idol, oh, bali may isda kita nga nakuha sa repo, bulaw. Amo na ay paris ta sa aton nga ginataan nga balinghoy mga idol.
ar
Ari nang finished product ta mga idol oh. Kanamiton gid isudaan sa mainit nga kanon mga idol oh. Amo naman aton isudaan sa panyaga ta mga idol.
te.
Ano pa nahula to mga idol? Manyaga na naman ta mga idol ah.